Luto tayong sinigang bangus at saka hipon. Paghalo-haluin ko. Maglagay muna tayo ng mantika. Tapos, apat na slice na luya. Pa-brownin muna natin. Isunod natin tong sibuyas. Ay, napasok pa ako. Sunod natin yung sibuyas. Ah, napasok. Ang sakit-sakit ng paso ko. Sunod natin yung bawang. Talsikan pa ako ng mantika. Ilagay natin yung kamatis. Yung kamatis, 10 pirasong kamatis. Medium size. Kasi nga sinigang na hipon at saka bangus ang gagawin natin. Ilagay natin yung green chili. Gigisahin din natin. Kasi mas masarap pag nagisa. Ilagay na natin yung sitaw at saka okra. Gigisahin din natin. Kasi mas maganda pag nagisa. Isunod na rin natin yung talong. Kasi nga guys, madali lang maluto yung bangus at saka hipon. Kaya inuna ko yung gulay. Magtimpla, ubusin ko na yung isang pack na pangsigang, sinigang mix. Lalagyan din natin ng patis. Mas masarap kasi pag may patis. Isang kutsaritang asin. Maglalagay tayo. Ayan, tapos na, maglalagay na tayo mainit na tubig. Tapos tatakpan natin. Lutuin natin mga 2 minutes. 2 minutes lang guys. Mga after 2 minutes, oh, kumukulo na ating gulay. Ilalagay na natin yung bangus. Ilagay natin bangus at saka hipon. Try niyo magluto ng ganyan guys. Masarap guys kasi nasubukan ko na. Ayan, ilagay natin yung hipon. Kasi naghalo yung hipon at saka bangus. Masarap talaga pag sinigang. Huwag mo na haluin, ganyan lang. Tapos, takpan natin na 5 minutes. O 4 minutes, pwede na. Para di mo, maglagay ako ng shrimps cubes. Nilalagay natin na yung kangkong. Kasi nga madali lang maluto yung ating sinigang na hipon at saka bangus.
Yan, luto na yan siya guys. Pero tatakpan ko pa mga 1 minute. Yan, ayan na guys. Luto na yan. Tikman natin. Ready to serve na yan. Yan, thank you pala sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa panonood sa aking video. Subscribe niyo ako sa Elly Mix Channel at saka i-follow niyo ako sa Facebook page. Yan, luto na ating sinigang, Hipon at bangus.
Ready to serve.
Thank you for watching sa mga nanonood ating videos. Thank you sa aking mga followers, sa mga viewers, sa aking mga hindi nagsawa-sawa nanonood sa aking video. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Thank you for watching. Luto na yan siya guys. Yan ang lunch namin. Ready to serve.